Morning, good morning mga kapapa. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So mga kapapa, sa video natin, sa video natin ito mga kapapa. So na bumili ako ng ito mga kapapa, rotor cable, no? Rotor cable po ito sa halagang one hundred pesos mga idol. So mga kapapa. So ito naman ang luma mga kapapa, oh. Na. So inilagay po niya ako mga kapapa sa alanganin kagabi kasi naputol po yung kanyang kable dito sa loob mga kapapa. So yan. So ito ang papalitan ko ngayon. Pero sa wala pa mga kapapa natin ikabit, ilagyan muna natin ng oil itong ating rotor cable. So ito, itong oil natin. Yo, yung oil lang yan po mga kapapa. Kaya, so tara, samahan nyo ako. Let's go! Yan. Ito po ang ating rotor cable. Lagyan po natin ito mga kapapa ng used oil. Yan. Bagong bago talaga. Yan. Lagyan natin muna ng ano mga kapapa, used oil. Kaya, tingnan ko dyan.
So ayan na po mga kapapa. So ayan na po mga kapapa. Tapos na po natin na lagyan ng oil itong ating rotor cable. So tara, samahan nyo ako sa pagkabit nito mga kapapa. Let's go. So ayan mga kapapa, ito po ang ating motor na lagyan po natin ng rotor cable mga kapapa. Ito po ang ating rotor cable, madilim. So ayan, ito ang pong rotor cable natin mga kapapa. Ayan. So linagay po niya ako mga kapapa sa alanganin kasi, kasi naputol po yung ating unang rotor cable, no? Kasi paglagay ko niyan, pagkabit ko, hindi ko nalagyan ng use oil. So ang ginawa ko mga kapapa kagabi, no, pinataasan ko lang yung idle niya mga kapapa para siya ay tumakbo at kinambyo ko ng pilmera para tuloy-tuloy yung takbo niya kahit siya ay mahina, ah, koma. Yung mahina lang yung takbo niya mga kapapa. So yan, kabit na natin yung ating rotor, uh, rotor cable mga kapapa. Ayan mga kapapa, ilagay, ikabit na natin itong ating ano mga kapapa, itong rotor cable.
Jiro Nipos. Ba si Jiro na ito.
Dire? Gahi man kayo mga idol.
Idol! Peta ato tayo dito yan, tay. Peta ato pala ang lumpat, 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 lumpat ko brother. Peta. Then, ano ko? Peta.
Okay.
Tindog da. Peta ah. Ano? Ang nga to ba niya? Peta ah, sa piyak. Sa piyak. Kaya muli ko dara oh. Ya, ya. Ya. Ara sa piyak day. Ara oh. Ay oh. Ara oh. Ah, oh. Kita ko na. Ah, ah. Kaya mo nilabot? Sige. Ako ba nalabot ko? Kaya ang labot na.
Ay.
Parang bulik ko, ang bulik ko.
Atas.
Ko.
Nina, nina, on kanina, nina. Hala, nahulog ni, Ma ni Jira cellphone ni Mama.
Ay, di pungugol.
Hala. Nahulog ni Jira mo cellphone. Hala ka. Nanto tayo, papa mo. Ano naman?
Okay guys, tapos na natin magkabit ng uh, rotor cable. Okay, try natin paandarin itong ating motor na Bajaj. Uy, di man maandar. Sus, Ginoo. Yan. Tapos na. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye na. Bye-bye.
Bye.